Good morning everyone! Ayan, maganda yung panahon ngayon guys. Diba, masarap pag ganito yung paligid natin na puno na mga puno. Ayan, ang alagang muy-muy oh. Kumakain siya, binigyan ko siya ng saging. Nakadalawa siya, tatlo. Ayan guys. Dito tayo ngayon sa ilog. Ayan guys, tingnan nyo ang ilog namin kasi bagong baha, kaya medyo malinis pa yan. Pag hindi na yan dumaan yung baha, pero may mga kalat-kalat nga, may mga dahon-dahon, ay mga karton. Mas masasabit. Damo mga kalat-kalat. Ayan ang tubig oh. Ang linaw. Malinaw siya. Dito kami dati naliligo. Ayan oh. Ayan oh, yung tubig na yan na dyan oh. Linaw na yan. Yan kami dati naliligo. Hmm. Ayan oh. Mapapansin niya. May puno rin pala ng batuan. Ayan oh, puno ng batuan. Mahogany. Tapos, ano pa ba? Ayan o, ginagawa tong banig. Ayan, ginagawa tong banig. Ayan. Malaki na nga yung ano, parang mahuhulog na yung puno na yan oh. Ayan oh. Kasi matanga, malaki na yung bawas ng kahoy. Ayan, may Indian Mango yan oh. Indian Mango yan dati. Kasi dami dito Indian Mango dati nahuhulog. So nga lang ngayon wala na gaano. Ayan. Hmm, si Moy Moy oh. Sira na tong upuan oh. Ito.
Pawis na ako. Ito, nahulog yung ano, yung sanga ng niyog. Kukunin ko yun mamaya. Gagawin kong walis. Nandun yung puno ng niyog. May nahulog siya eh. Kukunin ko yun mamaya. Ayan. Thank you guys sa panonood nyo palagi sa aking video, sa pag-support para sa aking watch hour. Ang dalawang manok. Hmm. Bye-bye!